Ukoy na toge recipe, lutong bahay na malutong at masarap. Easy Pinoy street food. Ngayong araw, samahan ninyo ko sa paggawa ng malutong at masarap na ukoy na toge. Isang paboritong street food na swak sa budget at panlasang Pinoy. Sa isang malaking coriander, hinilagay ko ang hinugasan kong toge. Sunod kong inihalo ang hiniwang bawang, sibuyas, ginadgad na carrots, kaunting asin, paminta, seasoning, at isang tasang harina, dalawang itlog at konting egg yellow food color. Hinalo ko ito ng mabuti hanggang magsama-sama ang mga sangkap. Sa mainit na mantika sa malapad na kawali, ginamit ko ang bilog na molde para mas maging pantay ang laki ng mga ukoy. Pinirito ko ito hanggang sa maging golden brown at crispy. Sa dulo, pinasilip ko ang finished product na nakaayos sa isang bandehado, paikot at may sawsawang suka sa gitna. Kung gusto mo ng mga lutong bahay na praktikal at masarap, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa Ka Orly TV. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na recipe. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat.